Oh, ayan mga kaswelo, umpisa na po tayo dito sa ating project. Ayan, nakita nyo kanina po ay pinutol ko yung tubo na gagamitin pamposte. At ayun na nga po, hindi ko na pakita sa video dahil nga ay naglagay nga kami, walang tagahawak ng kamera. So natanim na pala yung poste. So nag-prepare na ako ng semento dyan. Ako muna ang maghahalo dito dahil may ano pa sila, nagbe-break time pa sila. So ako ay busog pa at tanghali na akong nagalmusal kaya busog pa ako. So ihalo ko lang muna ito habang nagmemerenda sila. So katapos niyan ay bubuhusan na namin yung poste. At pagkatapos, siyempre, sama namin yung poste din, yung sa loob. Tapos maglagay ako ng angle bar doon sa pader. At tapos magdudugtong doon sa ating pagsampahan ng rafter din. So lahat ng yan po ay sana po ay magawa ngayong araw. Ako muna mga kaswelo ang driver ng pala ngayon. Ako ang timon. Dahil ano naman natin ito. Galamay na natin to dahil trabaho natin to dati. So, ako muna dahil nagmemerenda sila dito sa gilid.
At ito na nga po, nahalo na natin. At siyempre, sila ni Pasyo at ni John Ray ang tagahakot. Tapos ako yung tagapala. Let's go! So ayan po mga sulo, natapos na naming buhusan yung poste, yung tatlong poste. Tapos ayan, pakita natin yung mga ginagawa sa ating kasamahan. Si Tata nga pala nakasign dito sa paglalagay ng pinto. So bale yan, napuno na namin yung poste. Tapos si Yoyoy naman ay mag aasintada na para dito sa Pasimano. Tapos si Pasyo naman ay yung siya ang tagahalo, ang tagabigay ng halo ni Yoyoy. Tapos si John Ray, yan ang aking katulong dito kapag akyat-akyat ng bakal. Magsisilsil pa kami. So ito nga ang gamit namin. Chipping gun na yung ating ginamit para mabilis.
Ba. Pwede ko ano na mo rin no? 9 no ni.
Ha?
9 mm ah. YGs ba?
Ha? Oh, nabista ka, Bas? Oh.
Tapos mga silo, binubutas ko mga silo para ibaon ko yung bakal dyan na 12 mm. Tapos i-welding natin doon sa bakal doon para matibay.
Ano ha? Bigyan, lagi ka avocado.
Ah.
Ha?
Balero ko sa hagip patol ya.
Naman.
Pamilya. Sa kabuok.
Kabalan niyo avocado, palit santol. Ha? Kabalan niyo avocado, palit santol. Ha? Pwede son? Bas? Bas? Ha? Pwede son? Kabaw. Ha? Kabaw. Daw,
So ayan, nakabao na siya mga kaswelo. Tapos ayan, ano, i-welding natin dyan sa bakal dyan, sa beam. Tapos may napansin kayong guhit, ayan po, dyan po ang pinakaano niya, yung angle bar. Nilibil po namin yan. So, tapos yun, i-welding na namin. At ayun na nga po, naipukpok na namin, naigit-igit na namin yung mga bakal na pagsampahan ng angle bar. So diretso na ako welding mga kaswelo. Full weld yan para matibay talaga. Sinilsil namin yan sa biga, sa poste.
Biyahe.
Ako nang gipaagi. Kay love sa kaayo.
Salamat. Adoy. <laughs> Tawag lagi. I love you dong.
Sabak ka, dede.
Pailo na ang angle bar. Ana na diha no. Patay.
Sa imo, yun na dyan.
Kumuha naman taon.
Na. Yun.
So, ganyan po ako mag-welding, mga kaswelo. Kapag ganyan na mga senaryo, mga kaswelo, dapat na full weld talaga. Dahil nga eh, mabigat yun, medyo mabigat din yung kanyang papasanin. Bali, pitong rafter din. Ayan. Diyan nakasalalay ang lahat. Siyempre, doon din sa poste, lalaban na yan. Ikabit ko yung rafter. Sampa ko dyan. Matibay na nun, mga kaswelo.
Napakainit, mga kaswelo, tapos bigla kang ganito, oh, biglang bagsakan ng ulan. Dito kami makakasipon nito. Oh, lakas ng ulan. Pero ayan, ano na namin, nakalagay na kami ng angle bar. Tapos winilding, naka-welding lahat. Dudugtungan ko na lang yon. Pagkatapos kong lagyan, doon sana lagyan ko na ng ano dito. Kaso umulan.
Lagyan natin ng 2x4. Mula doon hanggang dito diretso. Kasi dyan natin isasampa yung rafter. Yan. Yung rafter na yan. Ganun din dito. Kakaltas pa ako dyan mga kaswelo para yung 2x4 sasalpak ko dyan sa ilalim dyan para matibay, nakakapit siya. Yung hanggang doon. Umulan mga kaswelo. Aro! Lakas! Basa ka doon? Basa ka?
Apat lang.
Ang saksakan! Si Tata nag-install pala sa pinto. At nag-install din sa hamba. Door jamb. Yan. Lagay na niya yung lagay ng bisagra. Isa, dalawa. Dalawang hamba na yung kanya na-install.
Tigatulong.
<laughs>
Ayan, wala nang ulan mga kaswelo. Patuloy tayo dito sa ating ginagawa. Ayan, ito pala ating ginawa ay itong ating idudugtong ito dito sa sampahan ng rafter din. Lalagay natin yan sa tubo. Yan ang ating isalpak. Yan, ganyan ang pagka-cut ko dahil itatabon ko kasi yan para walang awang ba. So, itabon ko. Magtira ko ng labi. Tapos itabon ko. Tapos welding para walang ano. So dito na ako nagputol sa taas at dito na rin ako magdudugtong para wala na tayong maabala doon sa baba na tao. Dito na lang kami ni John Ray sa taas maggawa dahil yung dalawa ay yung tatlo meron din ginagawa sa baba. Nag-aasinta sila. Tapos si Tata busy din doon sa pinto na ginagawa niya. So, dito na lang ako nag-cutting, magdugtong sa taas. Kaya ko naman.
Martilyo. Okay. Welding. Isirado. Maliso buka.
Tagam na. Ay, ay, ay.
So, ayan. Yan ang natapos ngayon mga kaswelo. Nasampa na namin yung angle bar. Sampahan ito ng rafter. Tapos nadugtong ko na rin yung ilalagay ko dito. Dito. Patungan ito din ng rafter. Kaano dito. Katuwang dito ba sa kabila. 2x4 ang ano. 2x4 din. 2x4 lahat. Ito lang ang naiba. Angle bar yun dito sa pader. Tapos yun nga, kakaltas ko dito yan bukas na kaya hapon na. Oh, pero nadugtong ko na. Tapos kakaltas ko pa dito yan. Mas ano ko, ibaon ko dito yung 2x2 ay 2x4. Tapos saka natin ihinang para clip na clip siya at matibay na.
Ayan, medyo ano lang kaya pinalagyan ko ng ano dito. Pinalagyan din na Yoyoy dahil wala kaming hagdanan na ano. So, mahirap mag ano dito, maglakad-lakad na walang andamyo or scaffolding or tungtungan. So ngayon pala, sinarado ko dito yung dulo. Ayan o, sinarado yan. Para pag inilagay natin dito, kalawit man siya pero wala siyang ano, sarado ba siya ba. Tapos ito, bubuhusan pa namin ng semento yan. Bukas, buhusan ng semento para solid. Na konti lang naman ang makain ng semento nito. Ayos. So bukas na ipagpatuloy mga kaswelo. Okay, at least na ano na, nabaon na yung poste. Doon lang kami natagalan sa poste. Ang bigat nito. Ang bigat ng poste na ito. Makapal kasi. Ayan, oh. Puputol pa ako dito tapos kakat pa ako ng dos. Dos yung awang. Tapos 4. Sakto lang yung 2x4. Okay na. Dahan-dahan lang. Hindi natin pwedeng madaliin ito. Ay baka pangit ang magiging resulta. Bukas uli. Kaya may mga alaga pa. Tapos napagkasinta dito si Yoyoy dito. Dalawang patong. Ito yung pasimano. Pasimano daw ito. Terrace ni Bossing. So ayan, nakasinta na. Ngayon yung horizontal nila, i-welding ko na lang. Ako na lang mag-welding. Okay. Tapos si Tata na ano na niya yung pinto. Kaso wala pang doorknob, bubutasan pa. Oh. Yun oh. Okay. Bubutasan na lang dito. Yun. Ko, may sideline ako. Kinuha ko ni Doki. Ni Doktor oh.
Dahil meron daw siyang kontrata bukas. Bukas ba? Bukas. Oo. Aandar na naman aming traktor nito, yung kuliglig namin. So, meron daw konting repairin. Yung tambutso natanggal. So, ispat ko daw. So, may dala nga ako ditong extension, welding machine, at rod, siyempre. Ispat ko muna yung tambutso dahil maingay daw. Tsaka gagastarol daw ng diesel. Yan, tsaka bibili pa yata ako ng ano nito, belt, tsaka langis. Kailangan i-change oil. Sige, repair ko muna yung traktor bago magdilim. Eh, maaga daw siya bukas. Yun, oh. Aarangkada naman pala ito bukas. Ito yung aming i-ispat kasi natanggal ito pagka-ispat. Nasaan na yun? Na kinuha ni doktor. Yan ang ating kuliglig, mga kaswelo. Panibagong income na naman to ni doktor. Bukas daw meron na nagpapadoktor, nagpapatraktor sa kanya. Sige, repair ko muna. Maingay daw yung tambutso. Yan ang ating makina, mga kaswelo, oh. Sige. Dito banda may ano, marami makapagtanim dito. Doon sa lagsak area, doon sa kambingan natin doon, wala dahil walang tubig. Kaya kaya to, manipis. Manipis.
Tubal.
Ispat-ispat lang. Yun, oh. Ispat dyan, oh. Hindi, saan natin lagay yung ground? Ito sa malapit. Yan. On. Timplahin natin, timplahin. Titimplahin natin kay nipis la.
Pagkano ko doktor dyan? Ha, na.
Ay, repair, repair.
Okay. Ha? Okay. Andar. Yo. One click lang, oh. Ano na? Hindi na maingay, oh. Ayos. Ha?